Naririnig na naman natin ang mga balita tungkol sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Kamakailan lamang, inihayag ng China ang kanilang pag-deploy ng mga bagong fast attack missile boats sa bahagi ng South China Sea na kanilang inaangkin. Ano nga ba ang ibig sabihin ng hakbang na ito para sa seguridad at soberanya ng Pilipinas? At paano kaya ito makakaapekto sa relasyon natin sa mga karatig bansa at mga kaalyado sa rehiyon? Pero bago po tayo magsimula, sana ay i-like nyo ang video na ito dahil malaking tulong ito sa mga content creators tulad namin. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ang Type 22 missile boat ay isang mabilis, modernong barko na may kakayahang maglunsad ng mga missiles na maaaring makaapekto sa malalaking barko gaya ng mga destroyer ng Amerika. Hindi kataka-takang itinuturing itong isa sa pinakamalakas na puwersa sa rehiyon dahil sa teknolohiyang dala nito at mabilis na paggalaw sa dagat. Ayon sa mga ulat, ang pagde-deploy ng China ng mga barkong ito ay tugon sa patuloy na presensya ng mga puwersa mula sa ibang bansa sa kanilang tinatawag na teritoryo. Ngunit ang tanong, ito ba ay talagang depensa lamang o isang porma ng pananakot upang mapigilan ang ibang mga bansa? Kasabay ng pag-usbong ng tensyon na ito, nagkaroon ng mahalagang pag-uusap kamakailan sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba. Tinalakay nila ang pagpapalakas ng kanilang alyansa bilang sagot sa lumalalang agresyon sa rehiyon. Isang konkretong resulta ng pag-uusap ay ang pag-apruba ng Japan para sa pagbili ng limang malalaking barko ng Pilipinas, kabilang ang BRP Teresa Magbanua, bilang bahagi ng modernisasyon ng Philippine Coast Guard. Ito ay malaking hakbang upang mapalakas ang ating kakayahan sa pangangalaga at proteksyon ng ating mga karagatan. Bukod dito, nagsimula na rin ang konsultasyon para sa dalawang bagong kasunduan sa depensa sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Ang mga kasunduang ito ay magpapatibay sa ugnayan ng dalawang bansa sa harap ng mga banta at agresyon sa teritoryo. Ayon kay Pangulong Marcos, patuloy ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa mga bansang may parehong adhikain, ang pagpapalaganap ng demokrasya at pagsunod sa mga pandaigdigang batas. Ngunit sa kabila ng mga positibong hakbang na ito, malinaw na nananatili ang mga hamon sa ating soberanya. Ang deployment ng mga missile boats ay malinaw na senyales na seryoso ang China sa kanilang mga pag-angkin, kaya't mahalaga na maging alerto at handa tayo sa anumang posibleng pangyayari. Inulit din ni Japanese Prime Minister Ishiba ang kanyang matibay na pag-asa na magpapatuloy ang malapit na ugnayan ng Japan at Pilipinas upang maisakatuparan ang isang malaya at bukas na Indo-Pacific na nakabatay sa tuntunin ng batas.
Bilang suporta dito, inaprubahan ng Japan ang pagbili ng Pilipinas ng limang bagong 97-meter multi-role response vessels na katulad ng BRP Teresa Magbanua, ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard na dati ring nakuha mula sa Japan. Sa isang media interview, sinabi ni Philippine Coast Guard Komandante Admiral Ronnie Helgavan habang kasama si Japan Coast Guard Commandant Admiral Yoshi Sigoi sa loob ng BRP Teresa Magbanua na inaasahang darating ang mga bagong barko sa huling bahagi ng 2027. Bagamat medyo malayo pa ito, isang malaking hakbang ito para mapalakas ang maritime defense at masiguro ang patuloy na pangangalaga ng ating mga karagatan. Kasama sa mga limang barko, ang BRP Teresa Magbanua at BRP Melchora Aquino, na parehong gawa ng Japan at may kakayahang magsagawa ng matagalang maritime patrol hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi pati na rin sa Philippine Rise. Napakahalaga ng mga ito, lalo na sa panahon kung saan patuloy ang mga hamon sa ating mga dagat. Hindi rin pinalampas ang pagkakataon ng pagbisita ni Admiral Sigoi sa Pilipinas bilang bahagi ng matagal ng maritime cooperation. Ang kooperasyong ito ay naglalayong palakasin ang kakayahan ng bawat bansa sa pagprotekta sa kanilang mga karagatan at mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Ngunit sa kabila ng mga positibong balitang ito, nananatili ang tensyon. Ayon sa ulat ng People's Liberation Army Navy ng China, kamakailan ay nag-deploy sila ng mga Type 22 Fast Attack Missile Boats sa South China Sea. Ang dahilan, ayon sa kanila, ay ang patuloy na presensya ng mga barko mula sa ibang bansa sa naturang karagatan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pag-deploy na ito? Ito ba ay para sa depensa o isang pananakot na paraan para ipakita ang kanilang lakas? Ang Type 22 missile boat ay kilala bilang mabilis at malakas na barko. May kakayahang maglunsad ng missiles na maaaring makaapekto sa malalaking barko tulad ng mga destroyer. Malinaw na ito ay isang seryosong puwersa na gustong ipakita ng China sa kanilang tinatawag na teritoryo. Ngunit kahit gaano kabilis at kahusay ang barkong ito, may mga limitasyon din ito, lalo na kapag humarap sa mga malalaking barko ng Amerika. Ang mga barkong ito ay may limitadong range at firepower, kaya't kapag andyan ang mga destroyer at carrier strike groups ng US Navy, nagiging mas mahigpit ang laban. Hindi maikakaila na kahit ang makabagong barko ng China ay may kinatatakutan din. Sa kabilang dako, patuloy na pinapalakas ng Pilipinas ang kanyang depensa, hindi lamang sa pagbili ng mga barko, kundi pati na rin sa pakikipagtulungan sa mga kaalyadong bansa gaya ng Japan at Estados Unidos. Ang modernisasyon ng Philippine Coast Guard ay hindi lamang pagpapakita ng lakas, kundi para sa mas epektibong pangangalaga ng soberanya at katahimikan sa mga pinag-aagawang karagatan.
Mahalagang malaman na suportado tayo ng mga kaalyado sa pagharap sa ganitong mga isyu. At paano nga ba natin mapapakinabangan ang mga partnership na ito upang mas maprotektahan ang ating mga karagatan? Ang laban para sa ating soberanya sa dagat ay hindi nagtatapos sa pag-deploy ng mga barko o missile boats lamang. Ito ay isang patuloy na paglalakbay ng pakikipagtulungan, pagtatanggol sa ating mga karapatan, at paghahanap ng kapayapaan sa isang rehiyon na puno ng mga interes at kompetisyon. Kasabay ng pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea, isa sa mga pinakabagong balita ay ang pag-deploy ng China ng kanilang mga Type 22 Fast Attack Missile Boats. Ano nga ba ang mga natatanging katangian ng mga barkong ito? Ano ang ibig sabihin ng pagdating nila sa isang sensitibong rehiyon na tulad nito? Ang Type 22 Fast Attack Missile Boats ay idinisenyo upang maging mabilis at maliksi. Tinagurian silang stealthy dahil sa teknolohiyang nagpapababa ng visibility nito sa radar na nagpapahirap makita sila ng kalaban. Bukod dito, may precision strike capability ang mga barkong ito kaya mas eksakto ang kanilang mga pag-atake sa mga target. Isa pang natatanging katangian ng Type 22 ay ang kakaibang pintura na nagpapahintulot na mas mahirapan itong makita, kasama na rin ang wave-piercing hull form na tumutulong para makapaglayag ng mabilis kahit sa magaspang na alon. Pinapatakbo ang mga barkong ito gamit ang apat na waterjet propulsion units, kaya't napakabilis nila kumpara sa mga tradisyonal na sasakyang pandagat. Sa armas naman, may dalawang quadpole launchers ito na may kapasidad magdala ng walong subsonic YG-83 anti-ship cruise missiles na ayon sa China ay kaya nitong palubugin ang mga malalaking barko ng Amerika tulad ng mga destroyer. Hindi lang iyon, meron itong anim na barrel na 30mm Gatling gun para sa close-range defense at jamming flares upang iligaw ang mga paparating na missiles o radar detection. Binigyang diin ni Chinese military analyst Wang Yunfei na ang Type 22 ay ginawa para sa panahon ngayon kung kailan ang coastal defense ay napakahalaga. Ginawa ito para maging makapangyarihang kagamitan sa mga labanan sa baybayin, lalo na para sa fleet ng People's Liberation Army Navy. Gayunpaman, kahit gaano pa kabilis at gaano pa kahusay ang barkong ito, may mga hangganan ang kanilang kapangyarihan kapag humarap sa mga barko ng Amerika. Sa kabilang dako, may bagong update rin sa ginagawa ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito. Kamakailan lamang nagsagawa ng Maritime Air Patrol sa West Philippine Sea ang Philippine Air Force at US Air Force Pacific bilang tugon sa mga pangyayaring ito. Kasama sa operasyon ang mga FE-50 fighter jets ng Pilipinas, habang mula sa US ay lumahok ang B-1B Heavy Bombers, F-16 fighter jets at F-18 fighter jets.
Ang ganitong mga patrol ay bahagi ng mas malawak na pagsasanay at pagpapalakas ng kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa para mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Sa huli, malinaw na ang pag-deploy ng China ng Type 22 missile boats ay isang malinaw na pagpapakita ng kanilang lakas sa West Philippine Sea. Ngunit hindi rin papahuli ang Pilipinas at mga kaalyadong bansa sa pagpapatibay ng kanilang depensa. Sa ganitong mga pangyayari, mahalaga ang ating pagkaalam at pagkilos upang mapanatili ang kapayapaan at soberanya. Ano sa tingin mo ang tamang hakbang na dapat gawin ng Pilipinas upang harapin ang ganitong hamon? I-comment mo ang iyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.